Halo-halo with a twist ang pigtatampo kan pamilya Volante sa Malilipot, Albay. Nag-level up kaya ang saindang halo-halo kumpara sa nakatudan. Apwera sa tipikal na mga sahog, may churros naman ining kasabay na talagang swak sa pangnamit kan kadaklan. Ang estudyanteng si John, not just once kundi twice na ining natanaan. Kaya ang kaklase niyang si Franz sa iya man na inagda pasiring sa halo-haloan.
Na-try na po namin 'to ng mga friends po namin. Marami po yung nabili namin ditong halo-halo.
Kasi halo-halo talaga, wala kang makikita na churros dun. Pero yung sa dito meron, tas ala mas masarap talaga siya, mas mara yun nga, mas maraming sangkap, mas masarap.
Izzy's Churros and Snacks ang pinangaran kan pamilya sa saindang humble place na binuksan kan March twenty twenty-four. Istorya kan padre ti pamilyang si Anthony. Nginaran ninda ini sa saindang matuang aki na pangiturogan na talaga na magkaigwa nin sadiring negosyo. Singko anyos o kasagsagan kan pandemya kan kahiligan kan sa iyang aki ang pagnenegosyo. Apisar sa nahihiling daakan sa indang aki an sa indang pagsusumikap na mag-agom na magkaigwa nin pagkakadilihensyahan, naging magayon man daa ang impluwensya sa aki ninda kan Tycoon Game sa Roblox. Bilang suporta, asin nga ni sa amay na edad, mas mamulat sa realidad kan buhay an sa indang aki. Pinunan kan pamilya ang pagpapabakal nin churros asin man iba-ibang snacks hasta sa madiscover ninda na angay man palan ang churros sa halo-halo.
Yung halo-halo namin, parang kami talaga po yung naghanap ng halo-halo dito sa along the road, pero, ah, wala kaming makuha na na available na halo-halo kaya kami din yung gumawa. Ang main product namin is churros, yun yung inilagay namin sa halo-halo para maipakilala si churros. Oh, kaya nag-click yun.
Magatas asin talagang dai tinipid an sa indang halo-halo. Sinda man an mismo nagigibo kan churros, kaya mapapa-thumbs up ka talaga sa siram kaini.
Yung halo-halo namin, kung hahanapin mo yung mga ingredients sa iba, may mga ingredients diyan na wala diyan kasi yun yung mga ayaw ng asawa ko. Oo, oo, yung panlasa niya 'yan.
Sa mga gusto ining matanaan, makukuhaan sa indang pwesto sa gilid tinampo sa Purok sais, Barangay San Francisco. Bukas sinda urualdaw poon alas diyes nin aga sundo alas otso nin banggi.
Ah, kung naghahanap po kayo ng hindi perpekto, hindi kumpleto, pero swak sa panlasa ng mga Pilipino, ah, nandito po yung Aishi's Halo-Halo, saka yung ibang snacks namin. Welcome po kayo dito sa amin.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ann Fabular.